Alam mo kung ano yung maganda kapag nasa probinsya ka? Yung parang sobrang layo mo sa problema. Yung huni ng ibon, sariwang hangin. Na kahit sobrang bigat ng pakiramdam mo, kapag naranasan mo tong mga to, biglang mawawala na lang. Yung magandang tanawin, tapos yung palaya na ginawa niyong palaruan ng mga kaibigan mo. Sarap talaga mumuhay sa probinsya, no? Yung para talagang napakalayo mo sa problema. Yung parang napakalayo mo sa malupit na sistema ng mundo. Na kapag nasa probinsya ka, mararamdaman mo talaga yung halaga ng sarili mo. Kesa sa iba. At mapapasabi ka na lang na there's no place like home. Or like probinsya. At ikaw na nanonood nito na ngayon, masaya ako at naparamdam ko sa'yo ang pamumuhay sa isang probinsya.